Matapos pumasok sa Northern End Cave, sa wakas ng tatlong buwang paglalakbay, nakita ni Grid ang kahangahangang tanawin ng lahat ng uri ng battle gear na nakatambak na parang bundok. Ang mga pangalan ng mga kahangahangang battle gear ay nasa makulay na halo ng berde, dilaw, at lila. Mayroong isang matandang libro na nakapatong sa kinang-inang mesa ng ginto. Isang sampaang quest ng antas S na imposibleng bitiwan. Sa kabilang banda, ilang kamatayan na ang naranasan niya sa solo quest na ito. Gaano karaming items ang nasira dahil sa kakulangan ng durability? Ang mukha ni Earl Asher, na pinapunta si Grid sa isa sa limang pinagbabawalang lugar ng Eternal Kingdom, ay sumulpot sa isipan ni Grid. Isang ligayang umaapaw ang nararamdaman ni Grid habang kinukuha ang libro. Ang Eye of Paul Alien ang pinakamahal sa lahat ng kasalukuyang item ng appraisal. Tumingin siya sa libro sa kanyang kamay. Nag-struggle si Grid ng sandali bago ilabas ang Eye of Paul Alien. Ito ay isang libro na naglalaman ng mga teknik ni Pagma, ang blacksmith na umangat sa limitadong kakayahan ng tao. Ang taong nagbubukas ng libro ay maaaring maging isang legendaryong panday. Nagsimulang umuga ang katawan ni Grid. Ito ay isang legendary item. Tumaas ang reputasyon ni Grid ng limandaan sa buong kontinente dahil natuklasan niya ito. Labis na nasasabik si Grid at naririnig ang kanyang mabilis na pintig ng puso. Akala niya ay skill book lamang ito, ngunit para pala itong para sa pagbabago ng class. At higit pa, ito ay legendary grade. Ito ay nangangahulugang ito ang pinakamalakas na class sa buong mundo. Ang orihinal niyang plano ay ipagbili ang mga items na kanyang nakamit sa laro at gawing cash upang mabayaran ang kanyang utang, account, at tuition. Gayunpaman, walang dahilan upang matakot kapag may daang milyong won na nasa harap niya. Biglang nag-flash ang isang notification window sa harap ng kanyang mata. Samantalang si Grid ay nangangapa upang maunawaan kung ano ang nangyayari. Dumagsa ang maraming knights sa loob ng kuweba. At bigla, si Earl Asher ay nagpakita. Natakot si Grid nang makita si Earl Asher. Ang mukha ng Earl ay nagbago. Gusto sanang tusukin ni Grid ng espada ang bibig ni Asher ngayon din, ngunit ito'y isang hindi maaaring gawain. Ang level ng lalaki ay tatlong daan, at siya rin ay isang magaling na magus na nagtapos na ng kanyang pangatlong class change. Bukod dito, ang mga escort knights niya ay may average na level one hundred eighty. Sa kabilang banda, si Grid ay nasa level seventy-three lamang at wala nang pag-asa laban sa pinakabit. Ang knight na nagtatrabaho bilang bread shuttle. Ang pressure mula sa mga knights ay hindi biro. Bigla, naalala ni Grid ang libro ni Pagma sa kanyang kamay. Mananatili kaya ito sa inventory ni Grid pagkatapos siyang mamatay kung ilalagay niya ito roon bago ang kanyang kamatayan? Kung mawawala rin lang niya si Pagma's book, mas mabuti pang gamitin ito kaysa ipagbili.
Isang bagong option ang lumabas. Maaaring gamitin ni Grid ang pag-mas rare book. Ang namamanghang Asher ay nagmadali at iniabot ang kanyang kamay habang binibigkas ang isang spell. Iniriit ni Grid ang Earl bago mawala ng malay habang tinitingnan ang mga nag-aapareng notification windows. Si Grid ay desperado. Mayroon siyang labinlima na passive skills at dalawampu't dalawa na active skills na natutunan bilang isang warrior. Gayunpaman, lubos niyang nawala ang lahat ng kanyang kakayahan bilang isang warrior. Dahil sa epekto ng class change, siya'y nagiging isang karaniwang manggagawa. Pinagsama-sama ni Grid ang ilang Korean curses habang ang espada ng knight ay mabilis na nag-uusap patungo sa kanya. Ang level one na mababang kalusugan ay bumaba sa zero sa isang tama mula sa isang level one hundred eighty na knight.